Testing natin. Bumibitaw yung relay niya pag pinipihit yung kanyang bass. Yun lang guys, may problema yung kanyang bass. Pag pinipihit mo ito, nagki-click yung kanyang relay. Bumibitaw to, yung relay. Dahil nga naglalabas ng DC voltage itong amplifier. Babaklasin ko ito guys. Papalitan natin itong kanyang pihitan sa bass. Then titingnan natin kung maaaring kinalawang yan. Yung kanyang tune control. Kaya nga, gumamit tayo ng medyo hindi copyright music. Kaya hindi maganda music <laughs> na ginamit natin. Umiiwas tayo sa copyright. Babaklasin ko muna ito. Then titingnan ko itong pihitan ng kanyang bass. Yes, tanggalin na natin ito. Putol pala yung isa. Kinalawang pala ng husto ito ano niya. Yung kanyang base. Try muna natin guys hugasan yan. Baka sakali madala pa sa hugas yan. Hugasan muna natin ng lacquer thinner. Ito yung ilalim nito. Kinalawang ng husto. Maaaring may problema itong 4558.
Try mo natin ito linisin maigi. Baka matry pa to sa, madala pa to sa linis. Testing.
Whatever
Okay na ito guys.
you found the light in me that I couldn't find.
Ang sira niya, ito. Itong 4558, pinalitan natin to. Sobrang daming kalawang kasi. <laughs> Pati yung kamay ko yung daming kalawang, kumapit pa sa daliri. Okay lang yan. Ganun talaga pag masipag. Yung nga, nilinis natin ng ano yan, lacquer thinner din yung kanyang board. Maring grounded siya. Hanggang dito na lang muna siguro guys. Sana may nakuha kayo na konting idea rito sa ano, vlog ko sa ngayon. Kadalasan kasi yung nga, pag pinipihit mo yung bass, namamatay yung ano, yung amplifier. Pero ang kadalasan nasira ito, yung sira yung kanyang mga pihitan. Pero sa ngayon, ito nga, ito yung nakita nating sira. Itong 4558. Ulitin ko ulit guys, hanggang dito na lang muna siguro.